Ayan, good morning, good day mga ka-Bitfi. So, ang gagawin natin ay tatanggalin ko air filter para maglagay tayo ng panibagong air filter. Ayan, so tara, ito lang naman tatanggalin dyan eh. Madali lang po yan guys, don't worry. Kahit babae kayang gawin yan, baka basic. So, ito na guys. Tanggalin ko lang. Tingnan natin ano kaya yung itsura ng aking airbox. Uy! Shit, tanggal agad ah. Ayan. Ay! Ah! Ayan. So, ito guys ang aking air cleaner, no? So, nakita nyo naman guys, so sobrang dumi yan. Pagka ganyan po yung air filter nyo, hindi nyo pong palitan yan dahil pagka hindi nyo pinapalitan to, isipin nyo guys, mga dumi na papasok dito yan. Yan ngayon, pag itong sinundan mo yan, papunta sa throttle body yan. So, pagka pinabayaan nyo, pinabayaan nyo lang yan, mangyari, yung throttle body nyo ay dudumi. Ngayon, pag dumumi po yan, syempre, mahirapan yung makina natin. So, uh, maaring lumakas ang gasolina mo. And then, pwede siyang maging ano, yung uh, namatay, mat, namatay tapos uh, pwede rin siya maging ano, yung parang barado. Yan, kasi bakit ko nasabi yan? Dahil ito yan, yung barat namin na yan. Yan, nagpalt, uh, bago mapalitan ng air filter yan, napakadumi air filter niyan. Mas malaki air filter niyan, boss, bilog yan, bilog. Ngayon, di ba, nadumi yung air filter niya, hinigop ng karabador ko, syempre, hangin yun, higupin niya. Yung karabador ko, dumubi. Eh, nung tingnan namin, may nakita kami parang mga, parang ganito siya. Para siyang black-black na itim marami, kaya pala namamatay siya pagpalusong. As lang, pero pag ginin mo naman, andar agad. Kasi naman nag-ano siya, na parang lunod, parang nalunod, nag-overgas kasi nga dahil yung, yung gasolina nga, hindi nga makapa, makatuloy sa mismong injection ng pupunta sa mismong carb. So, yun. So, ganyan mangyari po sa inyo pagka madumi po yung air filter nyo, nababara nyo ang ating throttle body. So, which is delikado. Ang kagandahan sa amin dito dahil carb siya, mas madaling linisin at madaling ayusin. Kahit ikaw, boss, kaya mong ayusin yan. Napaka-basic lang po yung mga ganitong sasakyan, mga old model. Saka, yung pesa naman niya, hindi naman siya mahirap hanapan ng pesa. Sabi nila, di ba, pag Nissan daw, hirap hanapan ng pesa. So, siguro sa tingin ko, hindi naman siguro, depende siguro sa lugar, saka depende sa naghahanap. Kasi ako, isang beses lang nagtanong sa auto shop, may nakita agad akong air filter. So, ganito lang gagawin nyo. Pag bibili po kayo sa pyesa, dadalhin nyo po yung example nyo para, para at least meron silang uh, panggagayaan at di sila mahirapan sa maghanap. So, ayun. Alright, okay na guys. Kabit ko na lahat. Yan, basta kabit ko na lahat. Okay na yan.